Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay tatalakay natin ang paksang pistachio bilang natural na lunas sa erectile dysfunction. Sabi nila, normal daw na pagkatapos ng edad sixty, ang pagkawala ng kakayahang tumigas ng ari ay bahagi lang ng pagtanda. Na ang alab ay kumukupas, ang daloy ng dugo ay bumabagal, at ang pinakamagagandang araw mo sa kama ay tapos na. Pero paano kung sabihin ko sa'yong mali sila? Paano kung sabihin ko sa'yong may natural na paraan na suportado ng tunay na agham? Ibalik ang malalakas at kusang loob na mga ereksyon na dati mong binabalewala. Hindi ito mapanganib na tableta, hindi rin hormone shots, kundi isang simpleng mani na hindi napapansin at malamang ay nasa estante lang ng grocery store malapit sa'yo ngayon. Ang pangalan ko ay Doctor Rowena Bautista. Mahigit trenta taon na akong tumutulong sa mga kalalakihan na labanan ang erectile dysfunction, mababang enerhiya, at bumababang kumpiyansa. At sa panahong iyon, nasaksihan ko kung paano binago ng isang simpleng pagkain ang buhay sekswal ng mga lalaking nasa kanilang sixties, seventies, at higit pa. Heto ang nakakagulat na bahagi. Ang mani na ito ay hindi lang nagpapabuti ng daloy ng dugo. Tumutulong itong ibalik ang produksyon ng nitric oxide, palakasin ang iyong vascular system, at muling pag-alabin ang makina ng pagganap ng isang lalaki mula sa loob. Karamihan sa mga lalaki ay hindi pa ito narinig. Ngunit ang mga sumusubok nito ay hindi na muling lumingon pa. Sa ilang sandali, ipapakita ko sa iyo kung ano ang eksaktong mani na ito, kung paano ito gumagana sa iyong katawan, at kung bakit ang pagdaragdag ng isang maliit na dakok nito sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring maging pinakamahalagang desisyon na gagawin mo para sa iyong pagkalalaki ngayong taon. Samahan mo ako dahil ang maririnig mo ay maaaring magpabago ng iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung mahalaga sa iyo ang pagpapabuti ng iyong kalusugan, pagganap, at kumpiyansa bilang isang lalaking lagpas sixty, siguraduhin mag-subscribe at itap ang bell. Nagbabahagi ako ng praktikal at suportado ng doktor na payo tulad nito bawat linggo. At kung ang paksang ito ay tumatatak sa'yo, i-type ang one sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero para malaman ko kung paano ka mas mapagsisilbihan sa susunod.
Section one. Ang tunay na dahilan ng paghina ng ereksyon pagkatapos ng sixty at bakit hindi lang ito dahil sa pagtanda. Nakaupo ako sa harap ng libo-libong kalalakihan sa kanilang sixties at seventies. At masasabi ko sa iyo na ang isa sa pinakamahirap na bahagi ay hindi lamang ang pagkawala ng function, kundi ang pagkawala ng pagkakakilanlan. Dumadating sila na pakiramdam ay nabigo sila bilang mga lalaki, nahihiya, bigo, pagod na marinig ang parehong lumang dahilan. Bahagi lang yan ng pagtanda. Pero hindi yan ang buong kwento. Malayo pa. Kita mo, ang matibay na ereksyon ay hindi nagmumula sa testosterone lamang. Nagmumula ito sa dugo. Dugong mayaman sa oxygen na dumadaloy papasok sa ari. Pinupuno ang mga silid at pinapanatili itong matigas. Ang prosesong ito ay halos ganap na nakasalalay sa isang bagay, ang iyong kalusugan ng vascular system. Nangangahulugan iyan ng iyong mga ugat, mga daluyan ng dugo, at pinakamahalaga, ang iyong produksyon ng nitric oxide. At sa kasamaang palad, pagkatapos ng edad sesenta ang sistemang ito ay nagsisimulang humina ng tahimik. Namumuo ang plaque sa iyong mga ugat. Ang lining ng iyong mga daluyan ng dugo ay tumitigas. Ang nitric oxide, ang natural na senyales ng iyong katawan para buksan ang mga daluyan, ay biglang bumababa. Ang resulta, bumabagal ang daloy ng dugo, humihina ang ereksyon, at bumabagsak ang iyong kumpiyansa. Pero heto ang hindi sasabihin sa iyo ng karamihan sa mga doktor. Ang pagkasirang ito ay hindi permanente. Ang iyong mga daluyan ng dugo ay maaaring suportahan. Ang nitric oxide ay maaaring maibalik. At ang iyong pagganap sa kwarto ay tiyak na maaaring bumalik sa tamang pamamaraan. Nakita ko na itong nangyari ng paulit-ulit sa aking klinika. Mga lalaking akala nila'y tapos na ay lumalabas na may bagong sigla. At paano kung sabihin ko sa'yo na ang isa sa pinakasimple at pinakamakapangyarihang paraan upang simulan ang paggaling na ito ay hindi isang gamot, kundi isang natural na pagkain na hindi pinapansin ng karamihan sa mga lalaki. Sa susunod na seksyon, ibubunyag ko kung ano ang eksaktong pagkaing iyon at kung bakit ang epekto nito sa daloy ng dugo ay agaw pansin sa mga medikal na bilog sa buong bansa.
Section two. Kilalanin ang mani na makakatulong. Ang pistachio. Hinding-hindi ko malilimutan ang unang beses na nakita ko ang pananaliksik. Sinusuri ko ang isang pag-aaral mula sa Turkey na tumingin sa isang grupo ng mga lalaking may katamtamang erectile dysfunction. Walang gamot, walang operasyon, isang pagbabago lang sa dieta pistachios at sa loob lamang ng tatlong maikling linggo, bumuti ang kanilang daloy ng dugo, naging mas matigas ang kanilang mga ereksyon, at tumaas ang kanilang kasiyahan sa kwarto. Tumimo sa akin ang sandaling iyon dahil sinasalamin nito ang nasimulan ko ng makita sa sarili kong mga pasyente. Ang pistachios ay hindi lang isang masarap na merienda. Isa ito sa pinakamabisa na kasangkapan ng kalikasan para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki. Ang maliliit na berdeng mani na ito ay puno ng L-arginine, isang makapangyarihang amino acid na tumutulong na mapalakas ang antas ng nitric oxide sa dugo. At kung nakikinig ka, alam mo na ngayon na ang nitric oxide ang mismong senyales na inaasahan ng iyong katawan para magkaroon ng ereksyon. Mas maraming nitric oxide ay nangangahulugan ng mas mahusay na pagluwang ng daluyan ng dugo. Ang mas mahusay na pagluwang ay nangangahulugan ng mas malakas at mas matagal na ereksyon. Ngunit hindi dyan nagtatapos ang pistachios. Puno rin ito ng antioxidants na lumalaban sa pamamaga sa loob ng iyong mga ugat. Plant sterols na tumutulong magpababa ng L D L cholesterol at healthy fats na sumusuporta sa produksyon ng testosterone. Ito ay isang nutritional trifecta na halos perpektong idinisenyo para sa tumatandang katawan ng lalaki. Naalala ko ang isang pasyente, si Steve, sixty-eight. Nag-aalinlangan siya noong una kong inirekomenda ang pistachios, ngunit sinubukan niya isang dakok sa isang araw. Tuwing hapon, dry roasted at walang asin. Pagkalipas ng tatlong linggo, bumalik siya na may ngiti na ilang buwan ko nang hindi nakikita. "Doc," sabi niya, "hindi ko akalain na kaya itong gawin ng pagkain." At ang pinakamagandang bahagi, walang side effects, walang reseta, kundi tunay at natural na pag-unlad. Siyempre, tulad ng anumang kasangkapan, ang tagumpay ay nakasalalay sa kung paano mo ito ginagamit. At sa kasamaang palad, maraming lalaki ang gumagawa ng mga pangunahing pagkakamali na nagpapawalang bisa sa mga benepisyo bago pa man sila magsimula.
Sa susunod na seksyon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang eksaktong dapat iwasan para hindi mo masabotahe ang iyong mga resulta. Section three. Ano ang mangyayari kapag idinagdag mo ang pistachios sa iyong diet? Pagkatapos ng sixty, palagi akong naniniwala na ang katawan, kapag binigyan ng tamang mga kasangkapan, ay gustong gumaling. At ang pistachios ay isa sa mga kasangkapan na yon na nakakagulat sa parehong mga pasyente at doktor kung gaano kabilis ito makatulong sa katawan na makabawi, lalo na pagkatapos ng sixty, kapag unang sinimulan ng mga lalaki na magdagdag ng pistachios sa kanilang routine. Karamihan ay hindi umaasa ng malaki. Siguro umaasa sila para sa isang maliit na pagbabago. Ngunit ang madalas na nangyayari ay isang bagay na mas malaki. Nakita ko ang mga lalaking sumuko na sa pag-asa na nagsimulang magising muli, na may morning erections. May mga pasyente akong tumawag sa akin, medyo nahihiya ngunit tuwang-tuwa, na nagsasabing, "Doktora, nakalimutan ko na kung ano ang pakiramdam nito." At ang kanilang mga partner, sabihin na lang nating napansin din nila. Ang tunay na kapansin-pansin ay kung gaano kalawak ang mga benepisyo. Sinusuportahan ng pistachios ang malusog na daloy ng dugo, hindi lang sa ari, kundi sa buong katawan. Nangangahulugan iyon ng mas maraming oxygen, mas maraming enerhiya, mas mahusay na sirkulasyon sa utak, sa puso, sa mga kalamnan. Isang lalaki sa kanyang seventies ang nagsabi sa akin na naramdaman niyang mas matalas siya, mas gising, at mas emosyonal na konektado sa kanyang asawa dahil lang sa pagpapabuti ng kanyang daloy ng dugo. At nariyan din ang tahimik na kumpiyansa na bumabalik. Iyong hindi nasasabing lakas na nararamdaman ng isang lalaki kapag alam niyang gumagana pa rin ang kanyang katawan sa paraang nararapat. Hindi mo maaaring ibote ang pakiramdam na iyon, ngunit maaari mo itong buuin. Isang matalinong pagpili sa bawat pagkakataon. Ang pistachios ay isa sa mga pagpipiliang iyon. Ngunit heto ang problema, tulad ng anumang natural na lunas, gumagana lamang ito kung gagawin mo ito ng tama. At nakalulungkot, nakita ko ang napakaraming lalaki na nagpapawalang bisa sa mga benepisyo nang hindi nila namamalayan sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit ngunit kritikal na pagkakamali.
Sa susunod na bahagi, gagabayan kita sa mga karaniwang pagkakamaling iyon para maiwasan mo ang mga patibuong at bigyan ang iyong sarili ng pinakamahusay na pagkakataon para sa tunay at pangmatagalang resulta. Section four. Ang mga pagkakamali ng karamihan sa mga lalaki at bakit hindi pills ang sagot. Nadudurog ang puso ko kapag nakakatagpo ako ng mga lalaking sinubukan na ang lahat mga reseta, online supplements, maging ang mga invasive na paggamot para lang makaramdam ng mas matinding pagkabigo. At hindi ko sila sinisisi. Binigyan sila ng sirang modelo ng kung ano dapat ang kalusugan ng lalaki pagkatapos ng sixty. Ang totoo, marami sa kanila ay gumagawa ng mga pagkakamali na hindi nila namamalayan na pumipigil sa kanila. Ang pinakakaraniwan, ang sobrang pag-asa sa mga tableta. Huwag ninyo akong intindihin ng mali. Ang mga gamot tulad ng Viagra ay may kanilang lugar, ngunit sila ay panandaliang saklay. Hindi nila ginagamot ang pinag-uugatang issue. Pinipilit nilang pumasok ang dugo nang hindi ibinabalik ang natural na mga daanan na kailangan ng iyong katawan para gumana ng kusa. Sa paglipas ng panahon, maraming lalaki ang nagiging dependent, habol ng habol sa mga resultang humihina at nakikitungo sa mga hindi gustong side effects, sakit ng ulo, pamumula ng balat, maging mga alalahanin sa puso. Pagkatapos, nariyan ang bahagi ng pamumuhay. Ang ilang lalaki ay nagsisimulang kumain ng pistachios, ngunit isinasabay ito sa isang dieta na puno ng asukal, processed oils, at malakas na pag-inom. Ang iba naman ay naninigarilyo pa rin o nakaupo ng matagal na oras nang walang paggalaw. Ito ay tulad ng pagtatanim ng mga buto sa may lasong lupa. Ang katawan ay hindi maaaring umunlad sa ilalim ng mga kondisyong yon. At huwag nating kalimutan ang mismong pistachios. Hindi lahat ng mani ay nilikhang pantay-pantay. Marami ang kumukuha ng mga maalat, honey roasted o pinirito sa mantika na bersyon na puno ng sodium at hindi malusog na taba na nagpapawalang bisa sa mga benepisyong hinahabol natin. Ang kailangan ng iyong katawan ay simple, walang asin, dry roasted o hilaw na pistachios dalisay, malinis, sumusuporta. Sa wakas, ang ilang lalaki ay umaasa ng mga himala sa isang gabi. Ngunit hindi ito tungkol sa agarang kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng natural na ritmo ng katawan ng unti-unti, tuloy-tuloy, at may paggalang. Bigyan mo ng oras ang iyong katawan at gagantimpalaan ka nito. Ngayon, Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung bakit napakabisa ng pistachios sa antas biolohikal. Ano ang nangyayari sa loob ng iyong mga ugat, iyong mga selula, maging sa iyong testosterone profile. Dahil kapag naunawaan mo kung paano ito lahat nagkakaugnay, magsisimula kang makita ang iyong sariling katawan sa isang ganap na bagong paraan. Section five. Bakit epektibo ang pistachios? Ang blueprint ng daloy ng dugo. Kapag ipinapaliwanag ko sa aking mga pasyente kung paano talaga gumagana ang pistachios, may nakikita akong nagbabago sa kanilang mga mata. Tumitigil sila sa paghahanap ng himala at nagsisimulang mapagtanto na ito ay tungkol sa biyolohiya, tungkol sa pagbibigay sa kanilang katawan ng eksaktong kailangan nito para gumana sa paraang idinisenyo ito. At iyon ay isang bagay na nakikita kong napakalakas. Kita mo, bawat ereksyon ay isang vascular event. Nagsisimula ito sa isang senyales mula sa utak. O, ngunit nabubuhay o namamatay ito sa kung ano ang nangyayari sa iyong mga daluyan ng dugo. Diyan nagniningning ang pistachios. Natural silang mayaman sa isang compound na tinatawag na L-arginine. Ang amino acid na ito ay nagiging nitric oxide, isang gas na ginagamit ng iyong katawan upang mag-relax at magbukas ng mga daluyan ng dugo. Kapag ang nitric oxide ay dumadaloy ng maayos, ang dugo ay malayang dumadaloy papasok sa ari na lumilikha ng isang malakas at pangmatagalang ereksyon. Kung wala ito, kahit ang pinakamatinding pagnanasa ay hindi maaring maging action, ngunit may higit pa. Ang pistachios ay naglalaman din ng phytosterols na tumutulong na bawasan ang masamang kolesterol. Bakit mahalaga iyon? Dahil ang mataas na L D L cholesterol ay nagtatayo ng plaque sa iyong mga ugat na nagpapaliit sa mismong mga daanan na kailangan ng iyong dugo upang maabot ang mga lugar na mahalaga. Ang pagpapababa nito ay tumutulong na buksan muli ang mga channel na yon. Ang mga antioxidant sa pistachios ay nagbabawas ng pamamaga, ang tahimik na pumapatay sa sekswal na pagganap, at ang malusog na taba. Sinusuportahan nila ang testosterone, ang natural na panggatong ng iyong katawan para sa pagnanasa, enerhiya, at kumpiyansa. Ito ay isang epekto sa buong katawan na nagsisimula sa isang bagay na napakaliit at simple, ngunit may kapangyarihang magbago ng napakarami.
Kapag mas mahusay ang daloy ng iyong dugo, nagiging mas matalas ang iyong utak, mas malakas ang tibok ng iyong puso. At oo, ang iyong pagkalalaki ay bumabalik sa mga paraan na nararamdamang totoo, natural, at pangmatagalan. Siyempre, ang pag-alam kung bakit gumagana ang isang bagay ay kalahati lamang ng laban. Ang kalahati ay ang pag-alam kung paano ito gamitin ng maayos. Kaya, pag-usapan natin kung gaano karami ang dapat kainin, kailan ito kakainin, at kung paano masulit ang hindi kapanipaniwalang maliit na mani na ito. Maaari kang magulat kung gaano kadali itong gawing bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Section six. Gaano karami at kailan dapat kainin. Pagdating sa natural na pagpapagaling, mas mahalaga ang pagiging pare-pareho kaysa sa pagiging perpekto. Napakaraming lalaki ang nagtanong sa akin, "Doc, gaano karami ang dapat kong kainin? Kailan ko ito dapat kainin? May tamang paraan ba para gawin ito?" At lagi kong sinasabi sa kanila, ang ganda ng approach na ito ay simple, sustainable, at madaling isama sa ritmo ng iyong buhay. Para sa karamihan ng mga lalaki, inirerekomenda kong magsimula sa una hanggang dua onsa ng walang asin, dry roasted, o hilaw na pistachios bawat araw. Iyan ay halos isang maliit na dakok. Hindi mo kailangang sobrahan. Hindi ito tungkol sa paglo-load ng iyong katawan ng isang bagong bagay. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa mga sistema na nariyan na. Naghihintay lang na muling magising. Ang pinakamagandang oras para kainin ang mga ito, madalas kong iminumungkahi sa hapon, marahil bilang isang merienda sa tanghali o bago maghapunan. Bakit? Dahil binibigyan nito ang iyong katawan ng mga sustansyang kailangan nito kapag ang iyong enerhiya ay maaring natural na bumaba at madali itong tandaan. Isabay ang pistachios sa isang mataas na baso ng tubig at kung posible, sundan ito ng magaang paggalaw, kahit isang ten minutong paglalakad lang. Ang kombinasyong yon ng nutrisyong palakaibigan sa dugo at suporta sa sirkulasyon ay maaaring gumawa ng tunay na pagkakaiba sa paglipas ng panahon. Ang pinakamahalaga ay gawin mo ito araw-araw. Araw-araw. Ang mga sustansyang yon ay gumagana upang bawasan ang pamamaga, suportahan ang kalusugan ng daluyan ng dugo, at tulungan ang iyong katawan na muling itayo ang tahimik na sinira ng edad.
At hindi, maaaring hindi ka agad makaramdam ng isang bagay, ngunit bigyan ito ng ilang linggo. Nakita ko ang hindi mabilang na mga lalaki na nakapansin ng banayad na pagbabago sa ikalawa o ikatlong linggo, paninigas sa umaga, mas maraming sensasyon, isang mas malakas na pulso ng enerhiya sa kanilang mga katawan. Ngunit ang tunay na nakakagulat sa karamihan sa kanila ay kung ano ang nangyayari lampas sa pisikal. Dahil ang maliit na pang-araw-araw na ugali na ito ay hindi lamang nagpapanumbalik ng daloy ng dugo. Nagsisimula itong magpanumbalik ng isang bagay na mas malalim. Sa susunod na seksyon, gusto kong kausapin ka tungkol sa emosyonal na pagbabago na madalas sumusunod. Ang tahimik na pagbabalik ng kumpiyansa, pagkakakilanlan, at lakas. Section seven, higit pa sa ereksyon, isang daan tungo sa panibagong pagkalalaki. Sana mailagay ko sa mga salita ang itsura sa mukha ng isang lalaki kapag napagtanto niyang mayroon pa rin siya. Hindi dahil sa isang reseta, hindi dahil sa isang makina o hormone therapy, kundi dahil ang sarili niyang katawan ay sa wakas ay gumagana sa paraang nararapat. Nakita ko na ito ng napakaraming beses para bilangin. At gayon paman, sa tuwing ito'y nakakaantig sa akin, dahil alam ko kung ano talaga ang nangyayari. Hindi lang ito pisikal, ito'y personal. Ang muling pagkakaroon ng lakas sa ereksyon ay higit pa sa pagganap. Ito ay tungkol sa muling pag-angkin ng isang bahagi ng iyong sarili na akala mo'y nawala na. Para sa maraming lalaki, ang bahaging iyon ay nakatali sa pagkakakilanlan, sa dangal, sa paraan ng kanilang pagdadala sa sarili kapag pumapasok sa isang silid. Ito ang tahimik na kumpiyansa na nagsasabing, "Lalaki pa rin ako, buhay pa rin ako." Nakita ko ang mga mag-asawa na muling nagkonekta pagkatapos ng mga taon ng distansya, emosyonal at pisikal, dahil sa wakas ay naramdaman ng lalaki na siya ay siya muli. May mga lalaking nagsabi sa akin na bumalik ang kanilang enerhiya, bumalik ang kanilang pagkamalikhain, lumakas ang kanilang pagnanais na alagaan ang kanilang sarili. At lahat ito ay nagsimula sa isang simpleng pagbabagong ito, ang natural na pagsuporta sa kanilang daloy ng dugo. Ang totoo, ang pagtanda ay hindi kailangang mangahulugan ng paghina.
Maaari itong mangahulugan ng muling pagtuklas. Maaari itong mangahulugan ng lakas, karunungan, at mas malalim na intimacy kung handa tayong tratuhin ang ating mga katawan ng may paggalang at nutrisyon na nararapat sa kanila. Ang pistachios ay maaaring mukhang maliit na bagay, ngunit para sa ilang lalaki, sila ang naging mitya na muling nagpaalab sa isang bagay na mas malaki. At kung nag-iisip ka pa rin kung posible para sa iyo ang pagbabago, maniwala ka sa akin. Posible ito. Nakita ko na. At sa ilang sandali, iiwanan kita ng isang bagay na ibinabahagi ko sa bawat lalaking pumapasok sa aking opisina. Isang bagay na pinaniniwalaan kong nararapat marinig ng bawat lalaking lagpas sixty bago sumuko sa kanyang sarili. Manatili ka sa akin. Section eight, Mga Huling Kaisipan. Mula sa doktor para sa pasyente, gusto kong iwanan ka ng isang bagay na madalas kong sinasabi sa aking mga pasyente, lalo na sa mga pumapasok sa aking opisina na may tahimik na itsura ng pagkatalo. Ang mga lalaking iniisip na nilipasan na sila ng panahon. Sinasabi ko sa kanila, ang pagtanda ay totoo. Oo. Ngunit ang paghina, hindi yan isang garantiya. Ito ay isang pagpipilian. At mas madalas kaysa sa hindi, ito ay maaaring baligtarin. Kita mo, ang iyong katawan ay hindi kumikilos laban sa'yo. Naghihintay lamang ito ng tamang suporta. Kapag sinimulan mong pakainin ito ng tunay na kailangan nito, tulad ng malinis na daloy ng dugo, malusog na mga daluyan, at natural na nitric oxide, hindi mo ito pinipilit na magbago. Pinapayagan mo itong bumalik sa balanse. Iyan ang maitutulong sa iyo ng pistachios. Hindi dahil sila'y mahiwaga, kundi dahil puno sila ng eksaktong mga sustansya na tahimik na kinagugutuman ng iyong katawan. Pinag-usapan natin kung paano sinusuportahan ng pistachios ang produksyon ng nitric oxide, kung paano nila binabawasan ang pamamaga, pinapababa ang kolesterol, at nagbibigay ng malusog na taba na nagpapalakas ng testosterone. Nakita mo kung paano ang isang dakok lamang sa isang araw, kapag kinain ng tama at tuloy-tuloy, ay maaaring magsimulang magbukas ng enerhiya, pagnanasa, at pagganap na akala mo'y matagal nang nawala. At pinakamahalaga, narinig mo ang katotohanan na ang kakayahang maging lalaki muli ay hindi nagmumula sa isang tableta. Nagmumula ito sa loob mo. Kaya, heto ang inaasahan kong matutunan mo. Una, ang iyong mga paghihirap ay hindi mo kasalanan at hindi sila pinal.
Pangalawa, ang mga natural na solusyon tulad ng pistachios ay tunay na makakatulong kapag ginamit ng maayos at sinamahan ng pasensya. At pangatlo, karapat dapat kang makaramdam ng lakas, kumpiyansa at sigla, anuman ang iyong edad. Nakita ko ang daan-daang lalaki na lagpas sesenta na nagbago ng kanilang kalusugan, kanilang mga relasyon, at kanilang pagpapahalaga sa sarili sa pamamagitan ng pagsisimula sa isang bagay na kasing simple ng isang mani. At ngayon, ikaw naman, magsimula ngayon. Magsimula sa maliit. Ngunit higit sa lahat, magsimulang maniwala na posible pa rin ang pagbabago dahil posible ito. Kung ang video na ito ay nakatulong sa iyo o sa isang taong mahalaga sa iyo, mangyaring maglaan ng sandali upang mag-like, mag-share, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. Ang iyong suporta ay tumutulong na maabot ng mensaheng ito ang mas maraming lalaki na nangangailangan nito. At kung gusto mong tulungan kaming lumikha ng mas maraming libreng content para sa mga lalaking lagpas sixty isaalang-alang ang paggawa ng maliit na donasyon, bawat tulong ay mahalaga at kami ay tunay na nagpapasalamat dito.